Hello guys, good morning. Welcome sa ating panibagong vlog kung saan may share ako sa inyo kung paano natin palakasin ang ating cellphone in terms of volume. So, meron talagang mga cellphone na mahina ang volume. So, yun din ang problema ko noon. So, in this time na nahanapan ko ng paraan at naresolve na. So, yan ang isi-share ko sa inyo kung paano ko ginawa ito. So, pero bagong lahat, kung ngayon ka lang napadpad sa aking channel, baka pwede makahingi ng subscribe at pindutin mo na subscribe para ma-notify ka ni YouTube kung may bago tayong upload. So, hindi natin patagalin, diretso na tayo sa video. So, ano bang ginagawa ko para lumakas ang aking cellphone? So, ito lang gagawin natin. Punta tayo sa Play Store. Search natin ang booster volume. So, marami dito. So, itong gagamitin natin guys. Click natin. <coughs> Install natin. Sige, aantay na lang natin na mag matapos. So, okay, tapos na. Balik tayo dito. Hanapin natin kung nasaan yan. Okay. Hindi ko makita. Ito guys. So, click natin. So, may nakalagay dito na playing audio is a high volume can damage your hearing and destroy speaker. So, click na lang natin to. Okay. So, dito guys, uh, mayroon lock, mayroong gear. Click natin yan. Yan. So, dito, click natin yung settings. Then, i-allow lang natin. And then, click lang natin to. Check natin. Ayan. So, pag ano na, balik tayo. So, dito guys, uh, adjust natin. Ito sa baba. As you can see, dalawa dito. Meron sa taas at saka sa baba. So, ito, dito tayo sa boost. Sa baba. So, ilagay na lang natin dito na try natin twenty. So, ganun.
And then, okay. Yun. So, pag sakaling hindi mo nagustuhan or parang sa tingin mo kulang pa, so pwede mo itong i-adjust pa ng ganun. And then, hanggang i, pwede mong isagad ng sixty. So, nasa sayo na yun kung, kung gaano kalakas ang gusto mo. So, pag medyo malakas naman, ibaba mo na lang. So, ganun. So, sa atin is twenty. Then, okay. So, pakinggan natin. Try natin na pakinggan YouTube. Ay, nakigulo pa yung ano. Ito. Okay guys, uh, tama na, baka makapirights tayo. So okay na sa, sa akin is okay na. Uh, satisfied ako sa, sa ano, sa lakas. So iba talaga yung meron na siyang booster. So yun lang, i-try nyo na lang and then try to explore kung gaano kalakas ang gusto nyo. Tapos pag medyo mahina pa, i-click nyo, click nyo na lang yan and then adjust kayo uli dito, ganun. Ganun, ganun lang. So ganun lang kasimple guys. So hoping nakatulong. And once again, mm, thank you for watching and follow for more. Good morning.